Sabi naman.
Ano lang, inom na antibiotic.
Sabi mo, infection.
Ganun pa rin.
Ito yung baba niyo lang. Ito lang tayo. Baba niyo.
Mabula na rin yung isa eh. Na.
Tagal na yan, one month na.
Pero masakit po siya pag pinipiga, hindi naman po.
Oh, masakit siya.
Pag ganyan masakit po.
Hindi naman.
Hindi naman po.
Yan kasi ang ipin. O, kukumban lang yun na ito.
Pikit po. Hindi mo na nasakit, doktor.
Pikit, Gil.
Sakit po.
Hindi.
Wala po. Laman lupa, elemento.
Yan, masakit yan.
Ayan, meron.
Sakit po.
Meron ka
Kulam, barang, palipadangin. Ayan po.
Yan, masakit naman.
Masakit po. O, sige po, pikit lang po ah.
O, kukumban lang yun. O.
Pero ngayon niya, ano po yung nararamdaman niyo? Kunyari, may masakit po sa inyo. Wala naman po. Ayun lang po yung paa niyo, piniinda niyo.
Mga paa na lang.
Pero ma- nakakalakad pa po kayo. O, masa- masakit po siya pag nilalakad.
Oo, nakalakad. Masakit mo.
Sige po, pikit po ah. Puh! Satora repote ito perotas, pistelara manarim, Jesus danam Diyos. Puh! Sakit po ah. O, sige po, mula ulo, dalawang kamay, pababa, pababa, pababa.
Oo, sakit.
Yan, sige, pababa. Sige po, pababa, pababa.
Pababa hanggang paa.
Yan.
Pababa hanggang paa.
Puh! Yan, sige po, pababa hanggang paa.
Ganyan, ganyan.
Yan, sige po, pag ganyan po, pababa hanggang paa po, hanggang paa. Yan.
Yan.
Yan, sige po, yan. Pag ganyan po, simula ulo po ulit. Puh!
Balik-balik.
Sige po, mula ulo.
Bilisan lang yun, ganun.
Bilisan mo, Gil.
Yan, sige po, mula ulo po. Puh! Sobrang sakit po.
Oo, sakit na yun.
O, sige pa po, mula ulo pa.
Ya.
Lagay mo nga dito. Yan.
Puh!
Tingnan mo, nandito ka lang pala. Ako, ba't tinatakot ninyo? Nandiyan ka lang pala.
Sige pa po, sige pa. Masakit pa po.
Nakita ko na rin eh. Nakaupo siya sa bangko.
Puh!
Magala ka. O, dyan kayo. Kulong.
Sige pa po, sige pa.
O. Maghapon kayo dyan ngayon. Ay, naiyak sila ko. Kaya sabi ko sa inyo, huwag kayong lalayas para hindi kayo makulong.
Masakit, sobrang sakit pa po.
Okay na.
Sige po, mula ulo pa po.
Bilisan mo, Gil.
Puh! Puh!
Makulong
Na.
Okay po.
Galing.
Ito po, inumin niyo po. Ubusin niyo po.
Ngayon, di ba nagpunta si Soren dito at si Totoy?
Alam niyo po yung lubigan? Lubigan?
Wala.
Mas maganda po sana kung mapapainom niyo po siya ng lubigan.
Hindi nagpupunta rito.
Lubigan?
Apo. Ano po, pitong piraso po ng lubigan at tatlong baso ng tubig. Papakulo niyo po, iinumin niyo po. Sa ngayon po yan, ano po pakiramdam niyo? Sige po, tayo po kayo.
Lubigan. Dahon, dahon yun, Do?
Apo.
Lubigan.
Ilakad na na.
Parang mainit ang katawan niya ba? Baba mo.
Ang bigat niya.
Uy!
Ngayon po, ano pong pakiramdam niyo?
Pakiramdam mo, gan.
Yung gumagambala naman po sa inyo, kakilala niyo lang po, babae po. Kulam po.
Kulam?
Opo. Ito naman po, ganito po yung gagawin na. Pag konti na lang po to, okay hanggang dito, rirepila na po. Mas maganda po, mas marami kada araw mainom niya. Yung sa paa niya rin po, basa-basahin niya din po para mas mabilis pong mawala. Ulitin ko pa, kapag kalahati na lang, okay hanggang dito, rirepila na po. Ito po.